Anong ginagawa ng lalaki? Wala mga idol, wala. Si Miss Lilit, patay na mo. Armas. Patay na pamalo dito. Kawawa naman yung babae. Hoy, kamo. Ikaw ang, oh, dagan man ka. Ha? Ikaw. Ha? Dagan man ka. Ha? Ha? Dagan man ka. Hmm? Asa ka magato? Ate. Miss Lilit. Bakit ka tumakbo? Sandali lang. Huwag ka matakot. Saan ka na nagpunta? Nandiyan na siya mga idol, nakaupo. Hindi na ako makatiis eh. Binugbog ka eh. So, ayan mga idol. Continue tayo sa paghahanap doon sa babaeng kinuha ng lalaki. Hindi pa rin ito matatapos. Pero siguraduhin ko sa inyo mga idol na matutulungan talaga natin yung babae. So magandang hapon po sa lahat. So continue tayo. Ito na po yung karugtong ng vlog natin. Medyo nakapagpahinga na ako mga idol. So continue tayo ngayon. So sana makita natin yung babae na kinuha ng lalaki. Baka meron masamang nangyari sa kanya. Samahan niyo po ko yun mga idol ha, sa hapon na ito. So sa lahat ng mga viewers natin, shout out po. Sa lahat ng mga subscribers natin, shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng nagsishare ng video natin, sa lahat ng nanonood ngayon, sa lahat ng mga OFW, shout out po sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana po suportahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na to. At sana mag-follow din kayo sa aking Facebook mga idol. Choy Team Lore po ang aking Facebook account. Choy Team Lore po ang aking Facebook account mga idol. I-follow nyo ako at marami tayong mga upload doon. Pa-support naman. Yun lang. Patuloy tayo sa ating pag-vlog ngayon. Tara. So ngayon mga idol, balik tayo ulit dito. Susubukan natin baka makita natin yung babae at saka yung lalaki. So sana may makita tayo ngayon mga idol. Ay, nako.
Napakatahimik. At medyo nakakatakot din mga idol. Sana makita natin yung babae at lalaki dito. Ayan. Medyo napapagod na po ako mga idol sa kakahanap. Pero kahit ulan, init, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog para sa inyo to. Mag-update tayo. Marami po ang nag-request na tulungan natin yung babae. Ang tagal ko daw binablog pero hindi ko daw natulungan. Ito na po. At sana po mabilis itong pag-vlog natin para matapos na ito at pupunta na tayo sa ibang location. Kasi marami pa tayong pupuntahan ng mga haunted mga idol. So ngayon muna, pagsipagan muna natin ngayon, sana matulungan natin yung babae. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha, sa hapon na ito. Ito. Ano yan? Anong ginagawa ng lalaki? Uy. Anong ginagawa niya dyan? Sino? Look. So yan mga idol. Yung parang yung babae yung kasama niya. Oh my God. Parang may nangyari sa kanilang mga kakaiba dito ah. Ayan mga idol oh. Pasintabi lang po ha sa mga bata.
Grabe naman. Talagang binanatan itong babae kasi mahilig ito sa ano eh. So yan mga idol, binanatan itong babae na to. Ayan si Lilith. Grabe talaga, napakamanyak si Lilith. Grabe. Napakamanyak. Sila pupunta. Sana sila pupunta? Lo. Uy. Mga idol, bakit nag-away sila? Kanina nag... Binugbog na. Grabe talaga oh. Tulungan natin si Miss Lilith. Kuha tayo ng ano dito, armas. Kuha tayo ng pamalo dito. Kawawa naman yung babae. Hoy! Kamo! Ikaw! Ikaw, oh, dagan man ka. Ha? Ikaw. Hoy. Ha? Dagan man ka. Ha?
Ha? Dagan man ka? Asa ka magato? Yati. Miss Lilith. Bakit ka tumakbo? Sandali lang. Huwag ka matakot. Saan ka na nagpunta? Kanina nandyan lang siya mga idol nakaupo. Hindi na ako makatiis eh. Binugbog ka eh. Kahit mayroong nangyari sa inyo, wala na akong pakialam basta matulungan ka lang. Miss Lilith, sandali lang. Saan na sila? Mga idol, dito lang yung nakaupo yung babae. At tumakbo diya. Natakot. Miss Lilith, sandali. <coughs> Ay, saan siya napunta? Natakot na siguro. Muntik ko talaga matamaan sa ulo yung lalaki mga idol. Nagagalit na talaga ako eh. Natusok yung puno ng saging eh. Natusok talaga. Miss Lilith. Ano yun? Parang may parating dito. Mga idol, marami sila. May parating dito. Parang may motor. Takbo muna tayo, baka delikado. Mga idol, dito dumaan yung lalaki. Walang hiya siya. Gusto niya ng away. Hindi ko siya uurungan mga idol. Talagang galit na galit na ako. Okay lang na pinapasarapan yung babae. Pero nung sinasaktan, hindi ako maging okay niyan. So yun mga idol, galit na galit na ako talaga. Yung mga babae pinapasarapan, hindi yan sinasaktan. Yun yung tama mga idol, yung mga babae, hindi dapat sinasaktan yan. Kahit bungangira yan, kahit meron niyang ano, talagang adjust lang tayong mga lalaki para patuloy yung mga relasyon natin, no? Ay naku. Sana yung lalaki na yun. <clears throat> Muntik ko na siyang matamaan sa ulo, matusok. Natusok talaga sa puno ng saging yung ano eh. Tumakbo dito eh. Oh. Biglang nawala. Ngayon mga idol, ang hanapin ko naman ay si Miss Lilith. Tumakbo siya, baka natakot na. Hindi ko naman, ano nga matakot siya. Sana kaya siya nagtago. Silang dalawa talaga tumakbo. Ah.
So ayun mga idol, no? Ang gagawin natin ngayon. Tumakbo si Miss Lilith. At saka yung lalaki hindi tumakbo rin. Miss Lilith, lumabas ka na. Huwag ka nang matakot. Hindi naman ako masama. Gusto lang kitang protektahan sa lalaki kasi sinaktan ka na eh. Saan ka na magtago? Saan ka nagtago? Miss Lilith? Lumabas ka ay. Parang tumulak sa akin dito. Haunted naman dito. Miss Lilith, lumabas ka. Miss Lilith, lumabas ka. Tutulungan naman kita. Miss Lilith. Uy. Miss Lilith. Uy, nandyan ka pala. Huwag ka nang umiiyak. Pasensya ka na sa nangyari kanina ha. Medyo natakot ka kasi hindi na ako makapigil sa lalaki eh. Binugbog ka. O ano, huwag ka nang sumama doon ha. At sana gumaling ka na, baka may sira ka na sa ulo. Pasensya na. Ha? Oh, okay ka lang ba? Huwag ka nang umiyak. Ha? Huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak ha. Nandito lang ako para tulungan ka. Parang isip bata siya mga idol, parang wala sa kanyang sarili. Pero yung lalaki parang may pagmamahal pa rin dito sa babae na to. Ha? Miss Lilith, okay ka lang ba? Tara, uy. Sama ka na sa akin. Sama ka na sa akin. Tara, uy. Huwag ka na. Huwag ka na to. Uy, huwag ka muna tumakbo. Miss Lilith, sandali lang. Uy, saan ka pupunta? Hindi pa ako tapos magsalita, iniwan mo na ako. Baka punta siya sa kabila. Dito tayo sa kabila. Saan na siya? Natakot talaga siya sa akin mga idol. Baka ayaw na niyang sumama sa akin. Kasi nakita niyang hinampas ko yung lalaki. Baka love pa rin ni Lilith yung lalaki na yun. Wala na siya mga idol. Nagtago na si Miss Lilith. Baka nandito siya.
Nagtatago lang siya dito. Baka nandito lang siya. Wala siya dito mga idol. Akala ko dumaan dito. Wala pala. Saan kaya siya tumakbo? Uy, nawala na siya mga idol. So napapagod na po ako mga idol sa kakahanap. Pero hindi tayo mawala ng pag-asa. Patuloy pa rin tayo sa paghanap kay Miss Lilet kahit nagtatago siya ngayon o natatakot siya sa akin kasi talagang tinarget ko yung lalaki ng kahoy. Nainis na ako mga idol ba? Nainis na talaga ako. Ang haba pa ng lakbay ko dito tapos talagang nagagalit na ako kaya mapatay man natin ulit. Wala na tayong magagawa. So ngayon, wala na tayong magagawa rin kaya hanapin natin si Miss Lilet dito. No? Baka na, uy! Ano yun? Parang may naglalakad dito sa loob. Sa loob ng mga damuhan. Ayun, dito.